Ano sira, kuya? Natin kung ano may tutulong natin. Mukhang nasiraan to. Ano sira, kuya?
Naman po, kadena.
Ha?
Kadena po.
Tumalbog?
Oo, naipit na yan.
Taga saan po kayo?
Yan lang po sa may kan eh.
Saan po punta nyo?
Pupunta ko saan, Dipaculao.
Ulaw.
Oo, malayo-layo pa. Okay na ba?
Okay na, kaso nga lang, nasira na kan naman na yata yung mga wire. Mabangal eh.
Patingin nga po.
Sira.
Yung wire, eh.
Yung wirings pa naman yata yun, oh.
Ano pwedeng gawin dyan ngayon?
Napalipit naman na yata yung kadena.
Masyadong, ano po, masyadong mahigpit.
Mahigpit. Kahit pinahigpitan nyo nga kanina, kuya, kasi nga palipit na yung kadena eh.
Naipit po kanina.
Naipit naman na yung kadena kanina.
Paluwagan nyo po konti. Tapos kuya, di ba may ano dito? Kay Kuya Cards?
Yung shop dito. Ay, po. Ay, cards.
Oo, yung shop.
Ano po? Diyan sa ibaba po. Doon na lang pala ito. Tingnan natin ito.
Pero paluwagan nyo na rin po. Masyadong mahigpit.
Ay, malayo. <laughs> Puntahan, tapos ganun naman nangyari.
Mukhang wala naman pong tama.
Sakali.
Ay, mayroon. Nabalatan, no?
Wala niya ako yung ano eh. Baka ako'y tumalbog na yung pan niya.
Kunti pa po. Ayan, okay na pala. Okay na, kuya.
Ah, punta kuya.
Naghahanap ako ng content ko eh. <laughs> Vlogger po kasi.
Ay, pupunta naman kami ng magtatrabaho at walang trabaho dyan eh.
Ang hirap nga po ng buhay ngayon.
Hirap ng trabaho, walang trabaho eh.
Anong trabaho po doon?
Construction kami kuya.
Magkano na ba sahod ngayon ng construction, kuya?
465 lang.
Tapos sa'yo pagkain mo.
Ah. Pagkain mo lahat.
Tapos pagod maghapon, ano?
Talaga. Walang trabaho, walang papakain sa pamilya pagka <laughs> hindi ka nagtrabaho.
Yun nga, kuya eh. Ang hirap dito sa Pilipinas.
Abay, diskarte na lang siguro sa buhay. <laughs>
<laughs> Kaya dyan, diskarte na lang.
Hindi ka makakakain pag wala kang gagawin.
Ang tanong, bakit siya umano, tumalon?
Yes! Yes! Alaya.
Tapos kuya, doon na kayo hanggang hindi natatapos.
Hindi kuya, lingguhan lang kami dun eh.
Ah,
Uwi naman sa pamilya pag sa linggo.
oo. Hanggang ano lang, Friday lang.
Hanggang Sabado po yun.
Ah, linggo lang umuwi.
Tapos balik ulit ng Lunes. Takpan eh. Kukulin. Dahan-dahan na. <laughs> Ha?
Subukan nyo pong idaan doon. Baka mamaya may pwedeng gawin. Baka kasi maulit lang din yan.
Kadena? Papalitan siguro ng kadena kuya.
Pero maganda pa naman yung ano mo, sprocket kadena mo.
Kadena. Bago po yan eh. Yung pan, sprocket tsaka kadena na yan, bago yan. Lahat, kaya nga lang.
Baka hindi po align.
Siguro po.
Kaya tumalon.
Tapos hindi na po naiisipan.
Yun. Banggitin nyo na rin po yung ano, baka mamaya kasi may short circuit yon. Mag-cause ng problema nyo pa sa daan.
Kaya nga po eh.
Di po ba?
Ayun.
Sige po.
Ayun, ingat kayo mga kapatid, mga brother. Ang hirap nga naman ng buhay. Kanya-kanyang diskarte. Ang importante mga kapatid, lumalaban ng parehas. Huwag tayo manlamang or gumawa ng hindi maganda para mabuhay natin yung ating pamilya. Good luck everyone!